Hello mga kaibigan, magandang buhay! Welcome sa aking channel. For today's video ko pala ay magluto ng hapunan mga kaibigan. Lutuin ko ay mag-adobo tayo ng kalabasa. Lagyan natin ng beans mga kaibigan at mayroon tayong kunting manok. Ito yung aking mga, ito yung aking lulutuin mga kaibigan. Ito yung kalabasa, ito yung beans. At ito pang, ito yung ating ano, sibuyas at yung bawang. Ay, mag-umpisa na tayo magluto. Mantika mga kaibigan. Tatantayin natin hanggang mainit yung ating kawali. Yun ay ilagay natin yung ating sibuyas. Sabay ko na lang bawang sibuyas. Kasi, mix-mix natin mga kaibigan. At ngayon ay pwede natin ilagay yung ating manok na hinimay-himay. I-mix-mix natin yung mga kaibigan. Natin natin isang ating kalabasa. Nilagay ko na yung kalabasa natin mga kaibigan. Tapos yung ating beans. Lagay lang natin. Kasi itong beans ang matagal ko maluto. Sabay na lang natin yan siya. Ah, ito yung ating hapunan ngayon mga kaibigan. Gawin, adobo ko siya. At sila ko lang yung manok na yung luto ko naman ng tanghali. Yung sama kayo ngayon, maglagay tayo ng kunting tubig. Lagyan natin ang tubig mga kaibigan. Yan, mix-mix natin. Tapos, timplahan na natin yan mga kaibigan ng seasoning powder. Tapos, lagyan natin ng paminta. Mamaya na yung toyo pag malapit na matuy, maluto yung ating ano, gulay. Tapos, i-mix-mix naman natin siya. Siya, ganyan siya. Isama natin yan ng lagyan natin ng toyo yan mga kaibigan. Yan, maglagay na tayo ng toyo. Yung gamit ko ay Silver Swan. I-mix-mix natin yan mga kaibigan. Ayan. Ayan mga kaibigan, naluto na yung ating, ano, ating adobong sitaw. Hindi ko siya dinamihan ng tuyo kasi ayoko nang maalat, diba? Off na natin yan mga kaibigan. O, ayan yung hapunan natin mga kaibigan. Ayun, naluto na yung ating adobong kalabasa at Baguio beans mga kaibigan. Lagyan natin sa dito.
Ngayon ay tapos na tayo nagluto ng ating hapunan. Nakasaing na rin tayo ng kanin. For watching mga kaibigan.